Good evening! Andito kami sa labas ng Rockwell Plant Mall. Eh, natakot siya. At doon sa likod ng Christmas tree is mayroong ano, kainan. Kaya marami din nagtatambay dito pag gabi. Lalong lalo na ngayon eh, ano, Sunday. Ano si Lucky oh. Pagod na pagod. Layo, layo, layo din ang nilakad namin. Siya. Kaunti lang aso dito sa umaga pag marami. Pag gabi, kaunti lang. Mayroon din pero iilan lang. Maraming ano dito eh, nagpa-picture sa malaking Christmas tree. May mga bata din naglalaro, tatakbo-takbo. Mga bata naghahabulan. Doon banda yung ano, yung mall. Ito na yung alaga namin na napagod ng sobra. Kasi malayo na rin yung lakad niya. Katingin siya kay ate. Hindi siya nagagalit pag maraming tao. Pag sa bahay lang, ano siya, galit pag may konting ingay. Kasi inisip niya na ano, teritoryo niya. Ayan. Ang cute-cute ng mga aso. Maliliit. Si Lucky, ano, mayroong napakalaking aso doon. Hinabol niya. Pero pag maliliit, ayaw naman niyang lapitan. Baliktad. Eh, nakakatakot pala yung mga malaking aso kasi yung iba daw is aawayin nila yung mga maliit. Ayaw nila yung mga maliit. Kaya sinabihan kami ng guard na mag-ingat daw kami. Huwag kaming lalapit basta sa mga malalaking aso kasi galit siya sa maliliit. Ito namang amin, ayaw naman lumapit sa mga maliliit. Kagaya niya. Gusto niya yung malaki. Malaking malaking aso. Mayroon kami nasalubong doon. Grabe. Hinabol pa ni Lucky. Aking! Nakapasyal ka, King, sa ano, King? Sa syudad, King. <laughs> Nagpasyudad si Lucky, guys. Andyan siya kay ate, oh, buntot ng buntot niya. Takot yatang iwanan ni ate, eh. <laughs> Agnaw. Agnaw sa aming lucky boy. Doon banda, mayroon ding ano, asong malaki nakatambay sa gilid. Yan. Yung yaya niya. Buti hindi ganong maingay yung sounds dito. Minsan is napakalakas niyan. So dito lang kami, hindi kami pwedeng pumasok sa loob ng mall. So yan guys. Maraming salamat sa panonood.